Prayoridad ng Administrasyong Collado at Callejo sa bayan ng Alcala ang pagtutok at pagtulong sa sektor ng agrikultura. Masasabing ang bayan ng Alcala ay hindi maipagkakaila na isa sa mga agricultural town sa Pangasinan, kaya ang ikinabubuhay ng mga residente ay ang pagsasaka. Sa naging talumpati ni Mayor-elect Attorney Manuel Collado sa isinagawang oath-taking of newly elected municipal officials at turnover ceremonies na ginanap sa Alcala Auditorium at pinangunahan ni 5th District Congressman Ramon Monching Guico Jr. bilang administrative officer, binigyang diin nito ang kanyang gagawin sa kanyang administrasyon. Anya na pagtutuunan nito ng pansin ang pagbibigay ng nararapat na tulong sa mga magsasaka upang mapabuti ang lagay ng sektor ng agrikultura sa kanilang bayan. Bukod dito, ipagpapatuloy niya ang naging programa at proyekto ng nagdaang administrasyon niya na kanya ding makakasama ngayong termino, gaya ng ipinapatayong Onion Cold Storage Facility sa Barangay Bersamin at ang pinapatayong ospital na papangalan ng Alcala Community Hospital.
Salamat iti Sikayo amin mga Apo, sikayo amin iti mga komunidad, ket tumulong kayo, tapno ket napaspaspas iti panagtrabaho, ket natulungan ng programa, ket proyekto, para kayo. Iti kumpanya, Apo, kami pangako, kailangan na awitan mi, pati nagtututo kami ti guro, nababaraan ti pagsarsarita mi, no ado, ito, iti aramiden mi, iti trabaho mi, kapagsiatan, iti Apo. Makanakano kayo, Apo, iti pudpudno. Kaya episyente nga serbisyo, iti kayo. Kaya naman Apo, nasuportahan na ni Apo Gobernador, awan nga Apo, Monching Kaya ni Apo Congressman Monching Guico Jr. Iti last Apo, mapan kami ni Congressman, talaga iti pagpapalungan ni Apo, nga pagkawan ko nga, kaya sa Apo, siya, nga priority nila sa administrasyon, kadaytoy nga Collado community. At dawat mi nga mapabalin, ket mapunta Pero para tayo, Congressman, nga ibaga nga sa nga tumulong, nga ipagdaw sa programa, kami po ako mga bagay Italiana, baka sa mga bulan, nga mapusa sa pili nga programa, nga nagkulang tayo, nga Congressman, ay pagdala nga programa, ito tayo. Kaya programa nga full support, full support, ito congressman tayo, amin nga produkto tayo, amin nga programa, nga pagsiyalan ng Pilipino. Ituloy ang administrasyon ng Apo, ito project ni Apo Mayor Jojo, sila yung project ni Apo Gobernador, at yung ospital, at yung project ng cold storage, in cooperation with the Agriculture, ituloy tayo ni Apo, tapno adu-adu ti makinabang, makaiyan kayo, iti mga programa.
Samantala, inihayag naman ni Vice Mayor-elect Jojo Callejo na buo ang suporta nila kasama ang mga miyembro ng Sangguniang Bayan sa mga gagawin ng alkalde. Ipinagmalaki naman nito na sa kanyang pag-upo bilang alkalde ng ilang taon sa nakalipas na termino ay naiangat ang bayan bilang first class municipality, ngunit inaasahan pa niyang mas magiging maunlad pa ito sa pagkakaisang mabubuo sa grupo nila para sa bagong termino.
Ako po ay lubos na nagpapasalamat sa inyo sa binigay na tulong at tiwala. Ngayon po, naalala tayo ng Vice Mayor ng bayan natin dito sa Alcala. Kasi sana po, hindi na mensahe tayo. Gagawin po natin lahat sa ating po natin makakaya para po pagpatuloy natin ang ating serbisyo para sa mga kababayan natin. Kahit na ang bayan natin, nasa ikatlong kwarto tayo. Pero ngayon po, ang bayan natin, pwede po natin ipagmalaki. Dahil from third class municipality po tayo, ngayon first class municipality po ang bayan natin. Ngayon po, kasama ko ang ating mga mayor at ang mga konsehales natin, marami na tayo para ipagpatuloy ang progreso ng ating bayan ng Alcala. Pero hindi namin kaya gawin na yan.
Kailangan po namin ng tulong at kooperasyon ninyo lahat para sa ganun ay mas madali natin gawin kung ano ang mga plano natin, kung ano ang magiging programa ng ating mga mayor, Mayor Manuel Delgado. Siyempre, gusto po namin ng tulong ng ating mga governor, si Governor Guido at si Congressman Monching Guido, ang suporta nila na tuloy-tuloy dito sa bayan natin, Alcala. Dahil mahirap na po ang bayan natin, kunti lang po ang pondo ng bayan ng Alcala, pero ang napakarami po ng ating provincial government.
Sa kabilang banda, pormal na ding nanumpa ang mga bagong halal na konsehal, kung saan ang iba sa kanila ay nagbabalik sa pwesto habang ang ilan ay bago lamang sa larangan ng politika. Isa na dito si Councilor-elect Janela Love Nartates, na kahit wala itong karanasan sa politika, ngunit naging inspirasyon nito ang mga mamamayan ng Alcala, lalo na sa mga bagay na maaari pang gawin, baguhin at ayusin sa kanilang bayan. Saad nito na makakaasa ang mga mamamayan ng Alcala sa kanyang naging plataporma gaya ng pagsuporta sa lokal na negosyo, ipalapit sa tao ang gobyerno at palakasin ang mga senior citizens, kung saan pangako nito na ang 20% ng sahod niya ay mapupunta sa mga senior citizen.
Ayun, very excited ako to fulfill my duties and responsibilities as a councilor of Alcala. And it's very overwhelming kasi it's my first time to run. And actually, I'm very proud to say na kahit na hindi ko ginawa yung traditional style of campaigning, nagulat ako na naniwala at minahal ako ng tao. Kaya salamat po. Actually, my inspiration is the people of Alcala. Kasi I've seen what needs to be improved, kung ano yung pwedeng baguhin at ano yung pwede pang ayusin. So, isa sila, isa sa mga inspirasyon ko. And of course, my dad na hindi man siya naging public servant, pero yung serbisyo niya sa taong bayan, sa pagtulong, isa na rin yon sa naging rason para ma-expand ko pa yung pwede namin matulungan. Wala po akong background as public servant, pero meron po akong credentials. I used to be the president of University of Santo Tomas back in 2016 and 17. So from there, I think it honed me as a person to become the leader I am today. Actually, madali lang yun. It's LOVE actually. L by supporting local businesses here in Alcala. And then the kabataan, of course, as a former athlete, andito si Janela to support the kabataan in their endeavors in sports. Hindi lang sa sports, pati any symposiums that they can do. And of course, yung supporting local businesses, And papalapitin ang gobyerno sa serbisyo, yung serbisyo ng gobyerno sa taong bayan. And of course, empowering the senior citizens na ibibigay ko yung 20% ng sahod ko sa ating mga senior citizens. Yes, sa mga taga-Alcala, kung ano man po ang nasa plataporma ko, wala man po yun sa mga nabanggit ko, pero sisiguraduhin ko po na kung meron po akong kailangan i-fulfill na duty at trabahuin, gagawin ko po yun para sa bayan, lagi't lagi para sa bayan at lalo na para sa Alcalanians. Thank you. Choose love. <laughs>
Para sa programang Bombo Hanay o Dugtong Patrol numero 5, Bombo Oliver Dacomus nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!